Banta ni Heart laban kay Vice Ganda, ikinatakot ng marami. Labis ngayong nag-aalala ang maraming fans sa kalagayan ng komedyante at Showtime host na si Vice Ganda dahil sa post ng Kapuso actress na si Heart Evangelista. Matatandaan kamakailan lamang naging sentro ng usapan ang pahayag ni Vice sa segment ng Laro-Laro Pick ng It's Showtime noong October twenty-four. Sa gitna ng kanyang mensahe tungkol sa kakulangan ng pasilidad sa ilang pampublikong paaralan, nabanggit niya ang pangalan ni Heart Evangelista at ang probinsya nitong Sorsogon. Ayon kay Vice, bumisita umano siya sa isang paaralan doon at nalungkot sa kalagayan ng mga estudyante. Inilarawan niyang bulok ang mga paaralan umano sa lugar ni Heart. Binanggit pa niya na nagpadala siya ng tulong para sa paaralan na tinukoy ng ilang netizen bilang Bagakay Elementary School sa Barcelona, Sorsogon. Ani Vice, di ba nga kinukwento ko sa'yo, may pinuntahan na akong lugar doon sa probinsya nila ni Heart Evangelista, na isang paaralan na walang reading materials. Pinagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials. Bulok yung paaralan doon sa lugar nila Heart Evangelista. I cried so much when I saw that school. Dahil dito, umani ng samsari reaksyon ng komento ni Vice. Lalo't ang asawa ni Heart ay si Senator Chiz Escudero, dating gobernador ng nasabing lalawigan. Ayon sa marami, pinapatamaan ni Vice si Heart sa kanyang pahayag. Lalo pa't paulit-ulit ang binabanggit ang pangalan ni Heart. Kahit pwede namang hindi na raw at Sorsogon na lang. Samantala, ilang oras matapos kumalat ang clip ng pahayag ni Vice, isang nakakagulat na Instagram story ang ibinahagi ni Heart Evangelista na labis ay ikinatakot ng marami. Sa kanyang post, nagbahagi kasi si Heart ng isang larawan ng mga Walang caption ang post ni Heart, ngunit labis ay ikinabahala ng marami. Ang timing ng kanyang post nakasunod lamang na pagpapasaring ni Vice sa kanya. Mabilis itong kumalat at nagdulot ng halo-halong interpretasyon. May ilan ang naniniwala isa itong banta kay Vice. Pero may iba namang nagsabing hindi dapat bigyan ng malisya ang naturang larawan. Dahil nagpa-viral umano raw talaga si Heart. Gayunpaman, marami pa rin ang nagwiwirduhan sa post ni Heart, lalo pat isa siyang asawa ng senador at public figure. Ayon sa ilang netizen, bilang isang asawa ng senador, tama ba yan, ma'am? Ang weird na niya lately. These are beautiful pero yung timing ng pag-post niya ng ganito definitely may hint of something. Sa ngayon, wala pa namang reaction si Vice sa post ni Heart. Gayunpaman, binalaan siya ng kanyang mga tagahanga na mag-ingat.